A twenty-one ng buwang kasalukuyan, bandang alas tres ng hapon, isang di inaasahang pangyayari ang naganap sa ilang kabataan ng Talisay, Batangas. Sa gitna ng kasiyahan sa paliligo sa lawa ng Taal, ilang bata ang naaksidente. Apat ang nalunod. Tatlo sa kanila ay nailigtas, subalit sinawimpalad ang dalagitang si Jen-Jen. Pero bago siya tuluyang lamunin ng tubig, isang buhay ang kanyang sinagip. Nagluluksa ngayon ang pamilya Dogelio dahil sa pagkawala ng labing apat na taong gulang na si Janella Marie o Jen-Jen. Masayahin at mabait ang dalagita. Mag-iikatlong taon na sana siya sa high school sa darating na pasukan. Masipag siyang mag-aral at taglay ang pangarap na makapagtapos sa kolehiyo. Kaya naman matinding pangungulila ang hatid ng pagkawala ni Jen-Jen sa kanyang pamilya, lalo na raw sa ina nitong ngayon nasa ibang bansa.
Oo naman. Lagi niya ako nung last year na uwi niya, napakasweet niya sa akin. Every time na galing siya sa school, may dala siyang kikiam. Mama, ang paborito mo kikiam. Mama, may cheese stick ako. Mama, ito yung gulaman. Paborito mo. Siya ang pinaka the, the best na lagi akong inaalala, binibigyan.
Ipinapanood namin ang inihandang video presentation. Iniabot namin sa kanila ang isang payak na katibayan ng aming pagkilala kay Jen-Jen. Ipinahatid din namin ang tulong pinansyal na makababawas sa gastusin ng kanyang pamilya.
Hmm, nagpapasalamat ako ng marami dahil kahit dun sa kahit nawala siya, kinilala naman ninyo.
Isang malaking ano.
Tsaka naging magandang ehemplo siya sa kapwa at kabataan.
Thank you so much.